Mga kadauntless, at mag-aalas singko na ulit at nagmamadali na naman po tayo at kailangan nating maglakad papunta ng bayan at pabalik. So hahabol tayo sa bilihan ng pwede ko mabilhan at ngayon ay pupunta na po tayo. Kaya tara mga kadauntless. Maglalakad na po tayo ngayon papunta ng bayan. Werlin! Werlin! Werlin, I'm here! Arlene! Hello, kumusta? Hello! Bili po tayo ng bunga ng malunggay. Uwian na at nakabili na po tayo ng bunga ng malunggay. At ito po ay masarap na gulay.